Mm. Si Papa mau ice cream. Wow, ice cream. wait. Yeah. later, now. later. Ohi, ini itu dosa. You like dosa? You don't like dosa? Hello guys, kagabi pelayaran apa si kami? para kumain sa labas, kumain ng dosa. Kasi ang inyong hindi yan ang hilaw, tinamad magluto. Pasensya na guys, maingay yung mga anak ko. Kasi gusto gusto rin kumain ng ice cream, bawal sana. Bawal kasi sa kanila at sa, sa, akin yung ice cream kasi may allergy kami. Pero binilan kami kaya bawal din ayaw. Balloon, bye, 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 bye. Good bye. bye bye balloon. Goodbye, Goodbye balloon. Adep. You want triangle? Wow. Yeah, wait, wait Basta, You have to fix everything Okay Si Dosa Ito pala ang Dosa guys Pabilog po yan pero ginawa nilang triangle Tapos kakainin natin yan with matching matching na ano uh, mga sabaw sabaw ng kare kare for me. Dosa. sih say dosa. Dosa. That. Yeah. keep it there. good, Oh, Rohan sent oke okay? <laughs> like it. it's not spicy this is hot it, dosa, dosa. Mm -hmm. Ayan ang mga order natin mga insan. Kainan ang mga insan. mekos mekos like na it? yan. Mm -hmm. Masarap po okay. dito ang mix mekos sa ano, sa India. Mm, I mean. Mapaparami kayo ng kain ng mekos mekos. Ayan guys, naparami ng kain si India ng hilaw. Malinis na mekos-mekos po yan mga insan. Kita niyo naman na gusto yung mekos-mekos. Ang linis ng pinggan ko, di ba? Kasi masarap siya, masarap ang pagkain dito sa India. So ayan, naparami ako pero next time na lang. See you next time.